Okay, ayun. Good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Especially do sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting DIY when it comes to e-bike. Okay? Ayun, na-flex ko lang sa inyo na isang mabilis sa mga ka-DIY. Meron nga palang dumating dito na, ayan, e-trike, no? So, ang basic lang yung problema na ito mga ka-DIY, pero kung minsan pagka chinecheck mo, magtataka ka rin, no? <clears throat> Ito kasi mga ka-DIY, hindi to nagcha-charge. So, yun lang yung problema niya, hindi raw siya nagcha-charge. Pero dito, kung ititrace natin, nandito yung kanyang charging port. So, ayan, charging port niya, no? Dito tayo nagcha-charge eh. Ito ngayon yung ating tester. So, dinala ko na yung tester ko muna dito, no? So, ipa-plug natin yan dito. Plug muna natin. Ayan. So, pa-plug natin yan mga ka-DIY. And then, ayun, pansin nyo. So, ibig sabihin, 46 pa yan, ano? May lumalabas na power dito mga ka-DIY, pero hindi siya nagcha-charge. Okay, so ayan, tatry natin, ayan ha. Nakita natin meron siyang power, so bubunutin natin. Ayan. Meron tayo dito charger, 48 volts. So ayan, i-on natin. On. Magkakaroon niya ng green dito, no? So ayan, green. And then ito yung kanyang charging. Try muna natin dito sa ating pan-tester na 48 din. So kinakailangan yan ay mag-red. So antay tayo ng konti kasi ito <laughs> nagbabasa pa tong ano na to eh. Ayun. Ayan na mga ka-DIY, nag-red na siya. Ibig sabihin nagcha-charge na siya mga ka-DIY. At umaandar na yung pan niya. Ngayon, tatanggalin natin siya, no? Ayan, tatanggalin natin, bunutin natin. O, pag binunot natin yan, yan. Antay natin, yun, nag-green na siya ulit. And then, dito naman natin siya ngayon isasaksak. Ito mga ka-DIY, may power to, no? So, ayan, saksak natin, baon natin. Ayan, baon na baon na yan mga ka-DIY. Tapos kung mag-aantay tayo ng mga ilan pa, siguro antay tayo ng mga ilang segundo, eh wala talaga siyang reaction. So ayan. At yan yung isa sa mga nakakapagtaka dito mga ka-DIY. Even though may lumalabas na power dito, no, kaya hindi mo masasabi na walang connection yung ano dito, yung kanyang socket papunta doon sa battery.
Hours later.
At yun mga ka-DIY, kinalas na nga natin na isang mabilisan, no. Kukunin na sana natin yung kanyang battery, alamin natin kung saan yung problema. And then, ito yung nakita natin, ayun. So, tingin ko, tignan nyo mga ka-DIY, yun, no? Improvise lang yata yung ginawa nila. So, nasunog na yata to dati eh, no? So, nilagyan na lang siya ng wire, ginawa ng paraan. So, malamang dito nagkakaroon ng fluctuation do sa kuryente, ayan, no? So, ang gagawin natin dyan, sa mabilisang papalitan natin. Papalitan natin ng bagong power cord. Okay? So, ayan, no? Tingnan nyo naman itsura, oh. Ayan, oh.
Okay, papalitan natin yan. At ayan mga ka-DIY, tinagilid na natin siya. And then dito natin kasi kukunin yung wiring sa ilalim. So ayan. Puputulin natin yan. And then kakabitan natin ng bagong power cord. Okay.
Naghanap pa sa hindi naman sumobra sa ang Diyos po ang nagbigay. Wala yung Panginoon, wala rin po tayo mga kapatid. Kaya
So ayan mga ka-DIY, naputol na natin, no. Yung ito kulay itim, oh. Ayan. Tapos yung isa tanso pa, oh. Yan gagawin natin dyan, kuskusin natin yan ng liha para lumabas yung kanyang tanso.
lahat sa po. Kaya purihin ang Panginoon sa lahat ng
Yung mga ka-DIY, sa paglalagay naman ng power cord na bago lalagay natin, sundan nyo lang naman yung kulay. Red sa red, tsaka black sa black. So ganun lang yung mangyayari dyan. So gawin na natin ng isa mabilis. So ayan, natapos na mga ka-DIY. Balik na natin. At yung mga ka-DIY, nalagay na nga natin siya, na-install na natin. And then, ito yung dati niya power cord. Oh, ayun, oh. Yan. So ito mga ka-DIY, ayan. Makita natin dito kulay green, ayan, oh. Tatry na natin i-plug yung kanyang charger, no. So ayan. Plug in, tignan natin kung magre-red na siya dito. Ayan, naka-plug in yan. Ayun mga ka-DIY, nag-red na agad, oh. At ibig sabihin, nagcha-charge na siya, hindi siya katulad kanina. So ayan mga ka-DIY, hanggang doon na lang, isang mabilisan lang para sa mga baguhan, ano. Ayan, thank you, thank you.